Sarap pag-ina.
Si Luana, nakakatulog. Si Roslyn. <laughs> Madaya kayo. May mga dantayan yung iba.
Aray ko.
Ako wala.
Ang mga
Lena, akala ko ba magsisimba ka?
Hindi ako nagigising eh.
Aba! Binili mo bang gisingin kita kung sinabi mo lang? Tsaka ano, hindi pa ako gising ng alas 5.
Oo. Huwag mo na ako i-video.
Ay, sorry. Bakit? Ay, gusto ko. Sorry ah.
Mag-guess na tayo. Sige, ka.
Hindi ako.
Huwag ko malikot eh.
Ako, kagabi, pag hindi ako makatulog, malikot ako.
Yun ang alam ko, pero hindi. Justin, hindi ako makatulog.
Yun.
Giniginaw ba kayo?
Mainit.
Mainit? Kasi kanina pinatay ko eh.
Wala.
Gininaw kasi ako eh.
Ang sige, pa kaya bukas ko kasi.
Hindi, binuksan ko na yung nilakas ako na.
Kaya tinatamad ba ako
Ikaw nga, naka-jacket pa eh.
Pero yung kagabi kasi malamig.
Hinaan ko nga, unti-unti hinaan ko eh. Glenna, okay ka pa ba dyan? Hindi ka na kasya.
Seryoso sa
Bumalik kasi si Precious eh. Kala ko talaga kung kanino pa ah, kay Luana na lang. Kala ko pala kay Rosalie, kinikiliti ko.
Oo, hindi ako makagalaw. Hindi ko makagalaw, hindi na sa ko.
<laughs> Nakaganon ka kaya?
Hindi na talaga ako makatulog.
<laughs> Talaga gawin.
Tapos natulog ako.
Hoy, kawawa naman si Precious, di niya nakuha.
Hindi ka na makakisig-sig pupul.
Ayan.
Sabi mo, hindi ka makagalaw. Hindi ako makagalaw.
Ano ba yung bumagsak?
Pero, ay, ano, Justin, ano ba yan?
Oo nga, may bumagsak kagabi.
Ano ba?
Uy, alam niyo ba kung ano yung bumagsak kagabi?
Gawa na nga, napakalit Nararamdaman ko nga yun.
Hindi ko alam eh.
Sabi ko nga eh, dito yung sa kwarto natin yata eh.
Ikaw ba yung nagsabi na ano yun?
Oo.
Ano yun?
Hindi na lang ako nag <laughs>
<laughs> Yung ano,
Bakit nag-video kayo?
yung may tumunog na malakas, parang may nahulog.
Para mahuli yung makatulog na.
<laughs> Hindi, wala naman.
Yan, yung ulo sa akin.
<laughs> Wala naman eh.
Ano yan? Tama na.
Wala lang.
Kaya, ay, kilala ko pag
Mainit ba? Nilakas kami. Ah, parang may ako niyan.
Inaantok pa.
Kung maawa kayo kay Precious at inaagaw kayo. <laughs> Maawa kanina pa nag.
Parang gisian 11.
Init.
Hindi sabi mo, mag-meeting 7 12.
Ah, pero nga ako ng ano, remote.
Hindi na lagi.
Ay, kaya pala. <laughs> Kaya pala. Dali lang.
Jay.
Oo.
Naiyakan ka. Hindi ako.
Wala naman ako. Ang tayo na naman. Diba, dito na ako, nararamdaman ko na yung ball eh.
Kaya nga, <laughs> dulong-dulo na kasi ano eh.
Narinig ko tawang-tawa yung mga tao sa laba eh. Paano ka? Tawa na Peggy, gulong.
<laughs> Ano kasi yung paa ni Luana?
Gulong na. Kinikiliting.
Akala ko kasi kay Rosalie. Sabi ko, ay, wala kiliti pagtulog.
Di ba nakahiga kami?
Yung pala, kaya pala wala kiliti si Luana.
Ang wala nga eh. Ayan, di wala ako dito. Tulog na, tulog na. Kaya text na eh.
Oo nga.
Diyan sa ano, breakfast lang.
Yung kaya magkain natin kagabi.
Na.
Hindi kami nagkakape dito eh. Pero may kape yata.
Hindi na ako nakapagsadya.
Ikaw ang kauna na sinilip ni ano, ni Pia eh.
Lena, pag-ibot mo na.
Sa aga.
Pa ako.
Puro na
Kaya paano wala ako kasabay bababa? Ay, ay, dyan.
wala ko na.
Ay, ay,
Si Jet talaga eh, di matinag eh.
Ha?
Nakaganyan pa rin.
Tuloy sa'yo.
Mga tulog mantika. Si kuya nalagay na niya. Uminom ka lang na maraming tubig. Eh, hindi malamig. Oo nga, malapit na eh. Kasi masakit yung lalamunan ko eh.
Ay, hindi na ako makain ng sipon ko.
Baka mahawa mo si Rosalie. Si Faye baka Kala ko nga hindi ako makakatulog eh. Pero naghihikab. Kawawa ka naman, Faye.
Papagalitan si Bella, ito na akong papagalitan.
In fairness, maganda ka kahit bagong gising.
Si Bella, papagalitan sa
Tama na, huwag sa akin.
Oh, photogenic ka lang talaga, Faye. Oo nga.
Nagpapakute lang.
<laughs>
<laughs> Wala daw sa dalawa.
Ang ganda ni Faye sa pagbagong gising eh.
Aga na mag-isip.
Sige, si Bella.
Sabi kasi, makikita daw kung sino daw talaga ang tunay na maganda pag bagong gising.
Oo nga eh. Wala ka nagdidilig yun eh.
Naku, Lubana, paa mo lang pala yun. <laughs> Yung kanina. Kinuha na ko yung paa mo eh. <laughs> Kanina nakala sa mukha ko. <laughs> Uy, kanina yung susunod na bahay na tutulugan natin.
Ano daw kasi?
Oo nga, sarap kayo matulog doon sa inyo. Isang higa ko na, tulog na ako doon eh. <laughs> Mga epal kasi itong mga to, eh, kaya ba yung Star City? Hindi mga sumama, mga nagsi-back out. Usapan na yun eh. <sighs>
Meron ako sa hotel.
Oo nga eh, kagabi ko pa napapansin yan nung basa yung damit.
Lumiit na nga yun eh. Nung birthday yung gawin na, pakalaki.
Oo. Oo, kita-kita sa picture.
Oh.
Saka ano, nung birthday na Roslyn din.
O, di na siya umihinga ngayon.
Hindi na kuna na kasi. O lumiit lang talaga yung <laughs> bata.
Hindi mo ito yung bata.
Sumunod na kasi Roslyn eh.
Dito pala kayo. Hindi. Oo, wrong.
Sit up lang yan. Turuan na nga kita, pe eh. O, kaya mo, di ba?
Ay, wala ko nakikita ako.
Bakit ginagawa ko kaya yun?
Kaya pala nagkikita. Ito ako sa baby mo.
Dati.
Wala ka na naman dyan. Umaga, umaga.
Nagpasok dito.
Teka lang muna ako
<laughs>
Hindi, isa-isa lang kami una.
gagawin. Ay, bakit isa lang kaya ito? Ay, bakit isa? Ay, ah, nakagaling sa tuwa.
Hindi sa'yo.
Sabi ko nga si Roslyn pala pag natutulog na may takip sa mukha.
Ano ko? Sino?
Si Roslyn.
Oo.
Tumula na naman ako. Ano ba?
Oo nga kanina kaya nawala ng kumot yan.
Sino naman?
<laughs> Dahil silang dalawa ni Luana.
Ano ba?
Sabi mo sarap silipan ng dalawa eh. Mga naka-shirt eh. Sabi ko, naka-shirt pala itong dalawa.
Tingnan niyo ako.
Dali lang.